Mga kabiyahidor, uh, ikwento natin yung mga nangyari sa rally, mga kabiyahidor. Sino ba yung naapektuhan? Nap- napaabot ba natin talaga ang ginagawa natin pa rin rally? Or baka kapwa lang mga ordinaryong tao ang naapektuhan sa rally na yan? Ang mga buaya hindi naapektuhan. Kasi habang tayo nasa kalsada, nagpapawis, naglakad-lakad, sumisigaw na alisin ang mga buaya, ang mga buaya naman, nasa malamig na aircon, kumakain na mga gandang pagkain, o gagastos ng ilang libo sa isang kainan lang, habang tayo ay nagmamarcha, nagrarally. So, dinidma tayo mga kabiyahidor, no? Nagrally-rally dyan, wala namang silbi. Wala namang pakialam yung mga buhaya na yan. Pagkatapos ng rally, nandyan pa rin sila. Diba? Tapos pa walang silbi yung pagrally-rally natin. Okay lang sana kung mag-rally tayo dyan, magmarcha tayo sa kalsada. O pagkatapos ng rally, mawala na yan. Yung mga, mga congressman, yung mga kurap, mawala na sila. Diba? Mag-resign na kaagad pagkakinabukasan. Hindi naman, nandyan pa rin. Diba? So, hindi, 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 hindi naman pinakinggan yung mga sinisigaw natin sa kalsada nga ano, mag-resign na yung mga taong sangkot, di ba? Wala eh. Kaya walang silbi yung pagrally-rally na yan. Hindi na apektuhan ng mga buhaya, mga kabiyahidor. Sa totoo lang, ang, na, na, ang naapektuhan sa rally, yung kagaya rin natin, mga ordinaryong tao. Kagaya ng mga tao nga hindi nakasama sa rally kasi may pasok sila. Ay na-traffic sila. Daming, sa, sa, dahil sa daming rally, di ba? O, sino naapektuhan? Di tayo rin. Kasi mali yung ano natin kabiyahidor, mali eh. Nandun lang tayo sa kalsada, sumisigaw tayo. Sinisigawan natin ang mga kurap doon sa kalsada. Eh, nandoon naman yung mga kurap sa loob ng mga malamig na kwarto, kumakain ng mga masasarap. So paano tayo maririnig? Diba?
Ang magandang gawin natin mga kabiyahidor, lusobin ng mga bahay ng mga kurap na yan para hindi na pamarisan. Ha, bawiin yung mga lahat ng mga ari-arian nila, mga pera, bawiin natin, sampilitan, gaya ng ibang bansang ginawa. Yan, para di na pamarisan. Pag ganito lang gagawin natin, sigaw lang sa daan, wala eh. Digma lang yan. Kasi ang mga buaya, makapal yan. Hindi lang balat, makapal ang mukha. Kahit halata na nga sila yung sinisigaw natin sa kalsada nga magnanakaw, mag-resign na. Hindi pa rin mag-resign mga yan. Dahil gusto, pag buaya, gusto talaga yan kuma-, kumuha pa ng limpak-limpak nga kayamanan. Diba? So mali yung ginawa na yan nga mag-rally-rally nga nasa kalsada lang. Kung gusto niyo nga mawala ang mga kurap, as soon as possible, lusobin kung saan nakatira yan mga yan. Sampilitan, bawiin ang mga kayamanan, yung mga pira na yan. Diba? Pag nandiyan na tayo sa kalsada, nagrally, sigaw-sigaw. Nako, pinagtawanan lang tayo ng mga hayupak na mga buaya na yan. Ay nako. Kaya walang silbi ang rally natin mga kabiyahidor.